Dasmariñas City, hindi pa lahat na tanggapin mo si Jesus. Narito po kami, hindi ka para tuligsain. Narito po kami, hindi ka para hikayatin sa panibagong relihiyon. Narito kami, hindi ka para hikayatin sa panibagong sikta. Narito kami, hindi ka hingan ng pera. Libre po naming natanggap ang salita ng Diyos. Libre po naming ibinabahagi ito. Kaya kung mayroong nangangaral dyan ang hingi ng pera, hindi po namin kasamahan yun. Libre po namin tinanggap ang kaligtasan, libre po namin ibinabahagi. Sa paano pong paraan, tanggapin mo lamang si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng iyong buhay. Namatay po si Jesus sa krus, una, para ikaw ay ilapit sa Diyos Ama. Pangalawa, namatay si Jesus sa krus para ikaw ay makalaya sa bisyo at kasalanan. Pangatlo at katapos-tapusan, namatay si Jesus sa krus para ikaw rin ay magkamit ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya lang kaibigan, nais kong sabihin sa iyo, hindi ka maliligtas ng relihiyon. Kaibigan, nais ko lang sabihin sa iyo, hindi ka maliligtas ng pastor mo. Tanging si Jesus.